Kamusta mga katinig ng katotohanan? Ako si Hashtag WokwithLan at ngayon pag-uusapan natin ang isang leader na hindi nangangako ng bituin pero naghahatid ng tunay na pagbabago. Siya si Mayor Vico Sotto ng Pasig City. Walang drama, walang kickback, action agad. Pero teka, bakit nga ba siya tinuturing na game changer sa politika? Ano ang sikreto ng kanyang good governance at bakit may mga nangangarap na ng Presidente Vico Sotto by twenty thirty-four? Tara, sumisid tayo sa kwento ng isang batang mayor na binago ang Pasig at posibleng ang buong Pilipinas. Pero bago yun, hit mo na yung subscribe button, i-like at i-comment. Vico for President, let's go! Sa mundo ng politikang Pilipino, kung saan ang pangako ay mas madalas kaysa sa aksyon, isang Vico Sotto ang nagbigay ng pag-asa. Pero sino nga ba si Vico? Hindi siya anak ng Diyos, kahit na feeling ng iba ay divine ang kanyang pamumuno. Siya yung batang konsihal na naging mayor noong twenty nineteen at mula noon, binago niya ang imahe ng Pasig mula sa ayos lang city tungkol sa model city ng good governance. Ayon sa isang netizen, si Paul Jonas Oriel Islanan ang dahilan. Walang pangako, walang drama, aksyon agad. Pero teka, hindi ito simpleng buzzword ha. Simula twenty twenty-four, napansin ng marami ang mga bagong bollards at renovated sidewalk sa Pasig. Hindi yung mga bollard na parang gawa sa styrofoam sa N A I A ha. Hindi ko sinasabing N A I A ang may-ari ng styro bollards ha. Baka ma-D M ako ng abogado ha? Ha, ha? Pero seryoso, ang bollards sa Pasig matitibay, maayos at may plano. Bakit mahalaga ito? Kasi ang bollards ay simbolo ng mas malaking sistema, ang malasakit ni Vico sa Pasigueños. Sa halip na magmalaki, siya yung tipong tahimik na gumagawa. Ang tanong, paano niya nagagawa ito sa gitna ng komplikadong politika? Kung ikaw ay taxpayer, alam mo ang sakit ng pakiramdam na parang nasasayang ang buwis mo. Pero sa Pasig, alam mo kung saan napupunta ang bawat sentimo. Open book ang pamahalaan ni Vico, kahit ang bidding process ng proyekto ipinapakita sa publiko. Kung may delay dahil sa contractor, sasabihin nila hindi lang, hindi lang ang dahilan, kundi pati ang cost at bidding details. Ito ang tinatawag nating radical transparency. Sa ibang lugar, ang transparency ay parang unicorn. Sabi nila, meron pero di mo makita. Pero sa Pasig, ito ang default. Halimbawa, Noong twenty twenty-four na magkaroon ng issue sa isang kontraktor para sa sidewalk renovation, hindi lang sinabi na may problema, kundi inilabas ang buong detalye kung magkano ang proyekto, sino ang kontraktor, at bakit na-delay. Pero teka, ha, hindi lang transparency ang laban ni Vico, may efficiency din. Alam niyo ba na ang Pasig ang isa sa mga unang lungsod na nag-digitalize ng maraming serbisyo? Mula sa business permits hanggang sa health services, halos lahat na online na. Resulta, mas mabilis, mas mura, at mas konting, konting sakit ang ulo para sa Pasigueño. At ang pinakamahalaga, accountability. Walang kickback. Sabi ng netizen, at totoo yan ha, si Vico ay kilala sa kanyang anti-corruption stance sa isang bansa kung saan ang lagayan ay parang national sport. Si Vico ang M V P ng integridad. Ngayon, maging critical tayo ha. Si Vico ba ay sobrang perpekto? May mga nagsasabi na masyado siyang ina-idolize. Totoo, may mga hamon din ang Pasig. Halimbawa, kahit naayos ang sidewalks, may mga lugar pa rin sa lungsod ang dumaranas ng baha. May mga proyekto rin na nadidelay at may mga kritiko na nagsasabing masyado siyang focus sa small wins kaysa sa mega projects. Pero teka, tingnan natin itong lente na to ha. Ito sa lente ng realidad. Ang small wins tulad ng bollards, sidewalks, at transparent bidding ay hindi sexy, pero sila ang pundasyon ng tunay na pagbabago. Sa isang bansang sanay sa mega projects na madalas ay nauwi sa mega corruption, ang diskarte ni Vico ay parang paglilinis ng bahay. Hindi mo kailangang gibain ang lahat. Linisin mo muna ang bawat sulok. At tungkol sa baha, hindi natin maikakaila na ito ay national problem. Hindi lang ito Pasig issue, pero si Vico may plano mula sa flood control projects hanggang sa partnerships with national agencies, unti-unti niyang tinutugunan ito. Ang kaibahan, hindi siya nangangako ng overnight solutions. Siya yung tipo, hindi ko sasabihin mawawala ang baha bukas, pero gagawin natin ito step by step. At isa pang critical na tanong, scalable ba ang model ni Vico? Kung siya nga ang magiging presidente, kaya ba niyang dalhin ang Pasig style governance sa buong Pilipinas? Ang sagot ay depende. Ang Pilipinas ay mas komplikado kaysa sa Pasig. Mas maraming interes, mas maraming politika, pero kung may isang leader na may track record na integridad at resulta, si Vico yon. Kwento ko sa inyo, kwento ko sa inyo ang Pasig noong pre-Vico. Hindi naman masama, pero parang pelikula, walang direksyon. Okay lang. Pero walang wow factor. Pagdating ni Vico, parang nagkaroon ng bagong scriptwriter. Ang Pasig mula sa isang lungsod na pwede na, naging inspirasyon. Isang residente, si Mang Tony, isang tindero sa palengke, ang nagsabi sa atin, noong araw, pag nagbabayad kami ng buwis, parang nawawala lang sa hangin. Ngayon, kita ko ang buwis ko sa bagong kalsada, sa bagong ilaw, Si Aling Maria naman, isang public school teacher, natuwa sa mga bagong health programs. Ngayon, may libre akong check-up at mabilis pa ang proseso. Ang kwento ng Pasig ay kwento ng tiwala sa isang bansang sanay sa broken promises. Si Vico ang nagbibigay ng konkretong resulta. At ang mga Pasigueño, sila ang bida ng transformasyon na ito. Pero hindi ito fairy tale. Ang pagbabago ay hindi nangyari overnight. Ito ang resulta ng araw-araw na pagsisikap ng mga desisyong hindi laging popular, pero laging tama. At ang pinakamaganda, ang kwento ng Pasig ay hindi pa tapos. Ngayong twenty twenty-five, marami ang nagsasabi, Pasig is doing it right. Pero ang tanong, kaya ba natin sabihin, the Philippines is doing it right by twenty thirty-four? Ang mga netizens tulad ni ng, ng isa, no, si Paul Jonas, ay nangangarap na ng Presidente Vico Sotto. Pero posib-, possible ba ito o posible ba ito? Sa isang banda, ang track record ni Vico ay malakas. Pero sa kabilang banda, ang national politics, politics ay ibang hayop. Mas maraming intriga, mas maraming kompromiso. Pero kung may isang bagay na natutunan natin mula kay Vico, ito ay ang tunay na pagbabago ay hindi nangyayari sa isang iglap. Ito ay bunga ng tiyaga, integridad at tamang plano. Kung si Vico ang magiging presidente, isang bagay ang sigurado, hindi siya magbibigay ng pangako, hindi niya kayang tuparin. At kung ang Pasig ang magiging blueprint ng Pilipinas, aba, baka nga by twenty thirty-four, masasabi natin, finally, the Philippines is doing it right. Mga katinig, yan ang kwento ni Vico Sotto, isang leader na hindi nangangako ng langit, pero naghahatid ng tunay na pag-asa. Anong masasabi mo sa kanyang pamumuno? I-comment mo yan sa baba. Vico for President o Pasig is the best. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas maraming kwento ng katotohanan. Kung gusto mo suportahan ang good governance, i-share ang video na ito sa mga kaibigan mo at sino ang susunod nating pag-uusapan. Ha? I-suggest mo sa comment section. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na episode ng Tinig ng Katotohanan. Maraming salamat sa inyong lahat.